Madilim yung aking nilalakaran. Puro puno. Madilim. Mga ilang minutes na ba ako naglalakad? Sir, eto pa yung gate. Palabas. Hi guys, so naglalakad ako ngayon sa kahabaan ng Sodiac, Sodiac dito sa loob ng Bel Air kasi grabe, ang tagal ko nang naghintay ng angkas. Wala. Walang pumapasok. So nagtry ako ng Grab, wala ring pumapasok. So wala akong magawa kung hindi talagang lakarin papalabas at medyo na ligaw-ligaw pa ako dito. So, mabuti na lang at may nakasalubong ako na mag, magtatay yata. So, yun, napagtanungan ko at ito, ginaide ako dito kaya makakalabas na ako here. Ang layo. Ayan, so madilim na. Madilim yung aking nilalakaran. Puro puno. Madilim kasi mga tulog na yung ibang mga tao. Mat mga tulog na. <laughs> Ano ba? So, okay. Ah, hahanapin ko yung Paseo kasi sa Paseo Gate ako dumaan kanina. At nandito ako sa may Mercedes. So, Paseo. Hindi pa, Antares pa lang. So, diretso pa ako. Medyo malayo-layo pa to. Actually, mga ilang minutes na ba ako naglalakad? Wala pa namang thirty minutes. Wala pa naman. Okay. Ayan. So, di ba, hindi ganun kadali ang home service. Kasi may mga mai-experience talaga kami na katulad neto, pag nasa loob ng village, papasok, ang lawak ng, ng buong village. So, hindi basta nakakapasok yung mga angkas or yung Grab, ganyan. Pwera lang kung may uh, naghatid. Parang, parang bumalik ako ng Galaxy. Kanina galing ako sa Galaxy, ngayon bumalik ulit ako ng Galaxy. Ah, okay.
Dapat wala diniretso ko to. Yes, bumalik ako ng Galaxy. <laughs> Kanina kasi sa Galaxy ako nagpunta. Pero well, didiretsuhin ko lang to at papunta, basta tutumbukin ko lang daw ito, itong kalsada na to. At madadaanan ko yung Paseo. So, pagdating dun sa Paseo, kakanan ako, ay kakaliwa ako, at yun na yung gate. At mula doon, doon na ako mag-aabang ng angkas. Pauwi ng Batasan. Okay. Malayo-layo pa. Astra pa lang. Sayang may dumaan na joyride. Ayun. Dapat binook ko yun. Kaso nga lang, hindi naman ganun kadali mag-book. Baka mamaya mag-book ako, super layo na niya talaga. Kasi minsan, nandiyan dyan na nga sa tapat mo yung angkas or yung um, joyride. Hindi pa nakaka-pick up agad ng booking. So, lakarin na lang. <sighs> Kasi dahil nga sa pagmamahal natin sa ating mga counselee, so gagawin natin to at okay lang naman. Okay lang naman sa akin to. Paminsan-minsan, masarap din maranasan yung ganito, di ba? Okay, na so nasa planet na ako. Ayan, planet. So, planet. Nasa planeta na ako. At dito na. Kasi doon nagpupuntahan yung mga sasakyan ko. So, for sure, yun na yung labasan. Konting tiis na lang. At nag-enjoy naman ako kasi malamig dahil kakatapos lang umulan. Hindi mainit. Mahirap maglakad dito, no, ganito kahaba tapos ang init. At least ito, okay lang. Exercise na din, di ba? Okay, so, bye guys. Ayan, so parang malapit-lapit na ako. Parang nakikita ko na. Ayan, so nakikita ko na. Mukhang ito na yata yung Paseo, yung nilikuan ng sasakyan na yon. Pag hindi, didiretso pa ako papunta doon sa dulo. Doon sa dulo. Kasi ito parang hindi pa naman yata ito Paseo, tama? O hindi pa. Pero ingat lang tayo kasi may sasakyan. So baka masagasaan ako. Mukhang liliko. Mukhang liliko yung sasakyan na to. Kaya kinakailangan ko munang gumilid-gilid. Sabi ko na, liliko siya. So hindi ko alam kung Paseo gate na to. Walang nakalagay kasi kung Paseo eh. Okay. Paseo na ba to?
Malabo kasi mata ko guys eh. So, teka lang ha. Lalapitan ko to. Parang di ko alam kung gate na yung nasa dulo. Ah, okay. So, Paseo na to. Paseo de Roxas. So, ibig sabihin, kasi ito yung paseo papunta doon. So, diretso ako doon. Doon ako. Hindi pa naman yata gate yun. Ayan. Sir, ito po yung gate. Palabas. Thank you, sir. Ayan. So, ito nga. Hindi naman nakakahiyang magtanong. Pwede namang magtanong. Hindi ka mawawala kung marunong kang magtanong. At hindi nakakatakot umuwi. Kahit nawawala ka, basta marunong ka magtanong, may pera ka, pamasahe pa uwi. Diba? Okay, so, mga moms, ito po yung dinaranas namin na mga nag-home visit. Paminsan-minsan po talaga ay uh, medyo may kahirapan ang pagsakay. Pero okay lang naman. Okay lang naman for me. So, okay. Bye. Okay, so naglagay na ako ng mask kasi nandito na ako sa gate. Itatago natin yung kangaragan natin sa mahabang lakarin. Ayan na yung gate. Malapit na. There. Okay, bye guys. Good night.